Oh, budbod.
Budbod mo diya, budbod.
Oh, nagluya ang taon amo ang uyuan oh, itong isa.
Budbod, budbod, budbod.
Sige, budbod.
Budbod, budbod.
Ang problema ani.
Sa problema tra ah. Manang, sila yung problema oh.
Ah, Ay, kuy, Ginoo ko. Wala na siya gainom. Good boy ra na kayo.
Bayaran na.
Dong, tanaw diri dong kay para i ano na to sa YouTube dong para makita ta sa mga guys dong. Naka 1,000 na ba ni Kapindong? Dong. May na lang nai ads para nimo dong. Oh. Ah, yoyo, nya dudong man ka. Oh. Oh, mauron. Oh, naa sa YouTube makita ni ang kuan ni ante. Ang yang 1 year. Oh, tanawa lang ninyo na sa YouTube ha kay makuan naman gihapon eh. To ang duha oh, nagkalingaw pod. <laughs> Smile pod.